Yo, dito sa biyanan ko naman, binagoongan ang niluto.
Okay.
Sarap.
You. California dreaming about you.
Malaki naman.
Dapat po sila pumasok.
Ano, umalis na. Yo, what's up?
Yeah.
Ano niluto mo, pre?
Ha? Ah! Karneng baboy.
Ah, okay.
Mamaya, vlog ba yan?
Oh, vlog to, pre, vlog pre.
Puta na, dapat maayos kami dyan.
Okay, sa Lunes na sa YouTube na to. Martes, mga 1,000 views na.
2, 3, 4, isa pa! 5! Oh, tama na! Wait, wait, wait lang, wait lang. Wala yun! Nakaano kaya, isang pitik lang.
Practice lang yun, practice lang. Practice lang yun. Tama yun.
Isang pitik lang. Pag hindi tinamaan, ano na? Out na. Next naman, kapag hindi tinamaan.
No, pre, sali ka?
O, usapan, isang pitikan lang ah.
Hawakan niyo yung bote, hawakan niyo yung bote para hindi gumalaw.
Wala ka, hawakan. Video natin.
Pwede kang makunan personal kahit isang litrato mo. Pampakalma lang.
Oh, okay.
Pre, kaway ka, pre.
Walang ano yun eh. Oh, ready, ready.
Pare ko.
Happy New Year, Merry Christmas, pero piyesta ngayon.
Sabi ko sa, ay, subscribe ka pala sa channel ko, Julius M.
Ano naman papa?
TV.
Oh, tayo.
Julius Space M Space TV.
Nag-ano ka na ngayon ah.
Oh, nagba-vlog ako.
Mukhang maganda-ganda kitaan dyan.
Wala pa nga tayong masyadong subscriber eh.
<laughs> Madami yan. Kaya, share-share lang yan eh.
Oh, ready? Oh, ready. Ikot.
Babaksak agad yan.
1,
2,
2, 3, 4, 5.
3, 4, game.
Ready?
<laughs>
Tumumba po, tumumba. Tumumba, tumumba. Hilo.
Next, next, next.
Nakahilo ba talaga?
Next, next.
Oh, next player.
Next. Player. Okay, kahit malapit lang.
Tumumba, natumba, natumba. <laughs> Isa pa.
Oy, palit na lang, palit, palit.
Kahit malapit lang, di umaabot eh.
Le, le. Yo, panibago na naman, palit.
Lapitan nyo, di umaabot. Di umaabot, dyan na lang.
Oh.
Picture mo naglalaro.
Ilang minutes na?
Happy!
Ilang minutes na?
Wala pa.
1 minute pa lang.
Wa. Madaya, luto, luto. <laughs> Kaya mami talaga. 1, 2, 3.
Oh, ready? 2, 3, 4, 5.
Sa isang ikot eh. Game.
Dami.
Oo.
Wala, wala.
Oh, pwede yan.
Bote. Bote tinamaan. Bote tinamaan.
Oh, wala pa rin na, wala pa rin.
Wala pa rin.
Sino na next? Hanggang matapos yung lima, kailangan may makatama.
Mahirap makatama. Yung makatama na lang, 20 na lang. Wala na grupo-grupo.
Pre, kaway, kaway, pre.
Kung sino yung makatama.
Oo, yun na lang.
Oh, sige, pila sila.
Kaway, kaway.
Pila na lang sila, isa-isa. Pila na lang. Hindi, sama ng dalawa para ano.
Para hindi magulo. Mamaya na rin.
Oo. Wala pa.
Oh, kung sino makatama na lang ha. Huwag na yung grupo-grupo, ang tagal eh.
Ano, pre, paano gagawin, pre? Pipitikin?
Pipitikin. Sa pitik lang.
Pipitikin.
Oh,
Ah, sa pitik lang. Okay.
Oo.
Wala pa rin. So, wala pa rin po nakakatama sa
1,
4, 2,
kalamansi.
2, 3,
3, 4.
Ito, baka meron na.
O, tama na yan.
4, 5.
Wala!
Hawakan nyo, hawakan nyo! Hawakan nyo!
Wala.
Hindi nyo nahawakan eh.
Wala pa rin nakatama.
Hindi kaya.
Ano?
Okay, papasahin na nakainom.
Naparami inom yun, naparami.
Why yung iba Wala, di ba?
Pre, sali ka?
Inom mo na lang.
Try mo, pre. Isang pitik lang, ha?
Ito lang.
Oh, dali next.
Ano, usapan sa pitik lang.
Sabi, ang init.
Oy, dali na.
Bilad na po kami rito.
Basta, kung sino makapitik ha. Oh, isang pitik lang.
Oo, pag pitik na hindi nakatakip, disqualified din yun.
Oh, ikot. Isa.
Tagbi-20 kahit dalawa.
Dalawa. Tatlo.
Tatlo. Lima na.
Apat. Lima.
Lima. Game!
Go!
Game! Game! Oh, dalawa, dalawa.
Ay! Nakadalawa ka.
Hoy, wala, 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 wala.
Oh.
Oh!
Wala, wala. Tinutok ko na.
Wala yun pre, wala.
Hindi, dalawang pitik siya eh.
Wala.
Dalawang pitik.
Gumaya muna ako bago pinik.
Yung lalaki, wala.
Hindi.
Wala, wala, wala.
Wala, wala.
Wala pa rin nananalo.
Oh, next, next, next. Tapos na kayo? Sinong hindi pa nakakatira?
Wala pa rin nananalo, mga kaibigan.
Yan, dalawa pa, dalawa kasi practice na yung kanina.
Next. Ah, sino ba yung dalawa naka, ano, hindi pa?
Ay, dalawang next.
Ikaw yung nakakap. Yung dalawa na lang, dalawa-dalawa na lang. Wala na?
Ah, 20-20.
Walang nanalo sa inyo. Si Lovely, tapos na?
Di pa.
Tapos na.
Ano ba yan?
Yun eh.
Wala pa.
Hindi pa nakatapos si Lovely.
Okay, sample lang yun, sample. Dami niya, pagbibigyan mo lahat. Hindi, tama na yan.
Hindi, per group siya, may 50 lang.
Pero may isa pa grupo, hindi pa nakapitik yun, oh. Sample lang yung dalawa kanina eh.
Oh, nasaan na yung kanina? Ayaw mo na. Oy, nasaan na yung kanina? Nasaan na yung dalawang grupo? Dito na, hindi kayo nanalo.
So, wala pa rin nananalo. Sali ka. Sali ka.
Sali.
Hawakan mo yan, kuya. Hawakan mo yan.
Okay, sa grupo niyo yan, sa grupo niyo. Grupo niyo yan.
Karga mo para makita. Karga ka ng ilonggoy para makita.
Practice niyo na lang. Oo, 10 isa. Kaya niyo ba, Ilo? Sabi ko sa inyo kasi wag kang iihi.
Ito pa rin. Mga ibang iba naman, mga bata-bata. Oh! Basta tamaan nyo lang ah.
Matanda, isang bote.
So, ayun. Napakadali ng mechanics.
Next, next, next.
Pagtapos nito,
Ilang ikot, pre?
Oh, pila na kayo doon.
Pre, ilang ikot?
lima.
Oh, so, 5 ikot lang. Tapos, tatamaan. Lalapit sa kalamansi, pipitikin ng isang beses lang.
Oh, Bri, ready na?
Kamaingay, nagbablog ako. <laughs>
Di, isa lang bigat eh. <laughs>
Oh, dali na. Bri!
Para mahagip ka, pre.
Kasi bukol! Bukol!
Oy, baka mauntog yan, Bob!
Alalay, alalay.
So, another. Isa na naman, mga bagong challenger na naman po, mga kabady.
Oh, ready na ba?
Game, game.
Oh, ready!
Okay, start na ho ulit.
Uy, pakialalayan nyo ba? <laughs> Injured. 1, 2,
2.
Oh.
3.
Oh! Oh, wala.
Okay.
Oh, next, next!
Sayang, oh, tinamaan eh.
Sayang!
Hindi lang natulak eh.
Sayang, Jel! Oh, next!
Tatlo lang, mabilis ang ikot na lang. Oh, tatlo.
Oo, tatlo lang, tatlo.
Mabilis na lang.
Wala pa rin, wala pa rin. So, masyadong
Gabi, Gabi!
Tatlo.
Gabi!
Mabilis, tatlo.
Tatlo.
hindi kaya ng mga bata, so nagbawas ng bilang, tatlong ikot na lang.
Oo, oy! Wala pa, ito pa lang. Ito pa lang.
Alam mo, wala kang kahilo-hilo eh.
Yuko! 1, 2, lumalaban si James eh.
1.
3.
Ay, wait! Walang takip! Walang takip! Walang takip yung mata mo.
Okay, wala pa rin.
Ayun.
So, hindi sumunod sa mechanics.
Oh, 1.
Disqualify. <laughs>
Di tinahilo yung isa eh.
Oo.
Magkapatid na laban ng magkapatid.
Ian, galingan mo, Ian. Ian, galingan mo. Ian.
Lima kay Ace.
Ian, galingan mo, Ian. <laughs> Oh, ready?
Lima kay Ace.
Ay, dyan.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oy, bote.
Ay, bote.
<laughs>
Ay, 1. Asa na?
So, may isa po tayong winner na.
Nasa na? Ayun. Ato. All one. All one.
Wala na yung sebo sa baba, natuyo na eh.
Ayan po yung premyo, 1.5. Eh! <laughs> Bumalik pa baba. <laughs>